Announcement para sa mga taga Dipolog City dyan sa Zamboanga area, mga kaibigan. Nag-post na po si Mayor Darrell. Ang sabi niya, "Announcement. We regret to announce that due to unforeseen circumstances, our guest artist Maymay Entrata is not able to push through with her travel to Dipolog tomorrow for the Pagsalabuk concert. We send our sympathies and condolences to Maymay and her family as they mourn the passing of her mother." In connection po ito, dahilan syempre sa sana bukas ay isang masayang selebrasyon po ang dadaluhan ni Maymay dyan sa Dipolog City, mga kaibigan. Pero dahilan sa ito nga unforeseen circumstances ay hindi na po matutuloy si Maymay. So yes, hindi po matuloy si Maymay papuntang Dipolog City. Yan po ay mismong galing sa mayor dyan, mga kaibigan. So, nanghihinayang pero hindi naman natin kontrolado ang lahat ng bagay sa mundong ibabaw. And this is the time for Maymay to be with her mother for the remaining days na makakasama at makikita niya pa ang kanyang nanay na nandiyan sa tabi niya. And after that, syempre, ilang araw pa at bibigyan natin pa si Maymay ng panahon para makapag talagang nilay-nilay at parausin itong sakit na nararamdaman niya. Yes, syempre, nandyan yung pag-aalala natin sa kanya. Pero sabi nga ng iba, sabi nga ng kapatid niya, wala na yung sakit, wala na yung pain, at nasa mga kamay na ng Panginoon si Tita Lorna or si Miss Lorna, and makakasama niya na si Papa Joe, mga kaibigan. So yes, no Maymay for tomorrow sa Dipolog City, and patuloy pa rin bumabaha ang mga pagmamahal na ipinapapaabot para kay Maymay Entrata galing sa mga taong totoong nagmamahal sa kanya. Kaliwat kanan, and Cosmopolitan is having their headline saying, "Sending hugs and condolences to Maymay Entrata." Maymay Entrata shares her mother's passing with the most heartfelt message.
Trend Rod, on the other hand, is doing their own headlines saying singer-actress Maymay Entrata shared a heartfelt letter directed to her mom who had just passed away on her social media account. Ayan po. And syempre kasama dyan ang ABS-CBN, mga kaibigan, na nag-post din lately ng kanilang featured news sa kanilang website about yung paglisan nga ng inay ni Maymay Entrata dito sa mundong ibabaw. So yes, yan po muna ang ating update on Maymay Entrata. And hindi natin alam kung nasa na ba ang whereabout ngayon ni Maymay. Pero sana ay manatili siyang strong syempre. Dahil syempre, mahal na mahal natin yang nag-iisang Maymay Entrata, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more updates sa mga artistang minamahal natin dito sa ating channel. Di lang si Maymay, kundi marami pang iba. Magandang gabi po sa inyong lahat.